Babike tayo. Tagal ko nang di nakapag-bike eh. Yun nga lang, mukhang masama ang panahon. Kita niyo ba yung <laughs> kita niyo ba yung langit sa unahan? Ayun o, sobrang dilim. Lakas ng ulan na siguro nito. Piskoy. Ano? Tuloy ba tayo? Ang dilim ng langit oh. Panigurado uulan, di ba? Ah, dito sila gumagawa yung sa Nico. Brown out kasi, mula pa alas otso hanggang ngayon, alas singko pa daw mabubukas yung kuryente. Ano kaya? Maganda pa kayong tumuloy o hindi na? Ayun, sa bukid oh. Dipolog yan. May bagyo ba?